Hello guys! Isang mini vlog na naman tayo ngayong araw. Kaya tara guys, samahan nyo kami. Sa Victory Mall nga kami sa may monumento pupunta dahil marami nga doong panindang sapatos. Kasi mga mare, hindi na ako masyadong bumibili sa online ng sapatos dahil sa akin naman kumakasya. Ang mga dalaga ko kasi ay masyadong mahahaba ang mga paa. Para sigurado ngang kakasya sa kanila kaya isinama ko sila sa pagbili. Andito na nga kami sa Victory Mall at aakyat na kami para makatingin na nga kami ng mga sapatos. Dito nga sa second floor ng Victory Mall ay napakaraming paninda. Kaya kapag gusto mong mamili ng mga damit at mga isusuot sa iyong katawan ay marami ngang paninda rito at maraming pagpipilian. Dumiretso na nga kami agad dito sa bilihan ng sapatos. Dito nga lang ako pumesto sa gilid habang namimili nga ang dalawa kong anak na dalaga. Sa unang store nga na pinuntahan namin ay walang nagkasya sa kanila na sapatos na pambabae. Sobrang hahaba kasi ng mga paa ng mga batang to. Sabi nga ng tindera, sa mga sapatos ng lalaki na lang sila mamili dahil nga hanggang 45 ang size. Gusto nga sana nila ay sapatos na pambabae kaso walang kakasya sa kanila. Kaya sa panlalaki na lang sila namili at nagsukat na din. Sa tatlong size nga na sinubukan nila ay may nagkasya din, kaya okay na. Nang matapos na nga silang magsukat ay binayaran na nga rin din namin ang mga sapatos. Sumunod nga na pinuntahan namin ay dito sa Novo at dito ko nga rin bibilhan ng black shoes ang aking bunso. Tingnan nyo naman, napakarami ring mabibili dito sa Novo. Umakyat na nga kami dito sa may second floor dahil nandito nga ang mga sapatos na sale. Dito na nga kami titingin ng sapatos ni Bunso. Rubber black shoes nga ang aming bibilhin para nga pwede sa ulan at saka araw. Magsusukat na ang aking bunso. Eto na nga ang nagustuhan niya. Pwedeng pwede na nga sa halagang 110 pesos ang sapatos na ganito. Namili na rin ng mga gagamitin nila sa school ang aking mga anak at pagkatapos ay nagbayad na din kami. Sadyang napakagastos nga ang magpaaral ng anak ngayon. Sa pagbili pa nga lang ng gamit ay kailangan mo talaga ng budget. Dahil nagutom na nga ang mga bata ay naghanap nga kami ng makakainan ng street foods. Nagkita na nga kami dito ng aking kapitbahay at ng aking kaibigan. Dito nga kami kakain sa may tapat ng Jerry's Pet Shop. Heto nga ang kanilang mga paninda, may lumpiang Shanghai, lumpiang toge, kwek-kwek, fishball, kikiam, at palamig. Hetong palamig nga muna ang aming binili dahil nauhaw nga si Bunso. Minsan, napakasarap ng kumain ng mga street food lalo na kasama mo ang mga kaibigan mo. Eto nga ang isa naming friendship, nakapili na ng kanyang kakainin. Ang napili ko, lumpiang toge at saka lumpiang Shanghai. Kaya kapag nagawi kayo rito sa may monumento, itry nyo ngang kumain dito. Tapat lang ito ng Jerry's Pet Shop. Medyo mababa ang kanilang presyo at masarap pa. Nabusog na naman ang mga person. Pagkatapos nga namin kumain ay uuwi na din kami at sumakay na nga kami sa jeep. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood sa aking mini vlog. Bye-bye. God bless!